Pang-araw-araw na pagninilay sa Ebanghelyo para sa Disyembre dalawampu't tatlo. Lucas, Kabanata isa, versikulo limampu't pito hanggang animnapu't anim. Malapit na ang panahon ng panganganak ni Elizabeth at nagkaroon siya ng isang anak na lalaki. Nakarinig ang mga kapitbahay at kamag-anak niya na pinagpala siya ng Panginoon at nagalak sila kasama niya. Nang ikawalong araw, pumunta sila upang tuliin ang bata at tinawag siyang Zacarias ayon sa pangalan ng kanyang ama. Ngunit nagsalita ang kanyang ina, "Hindi, siya ay tatawagin na Juan." Sinabi nila sa kanya, "Wala sa iyong pam- pamilya ang may ganyang pangalan." At tinanong nila ang kanyang ama kung ano ang gusto niyang ipangalan sa bata. Humingi siya ng isang tapyas at sumulat, Juan ang kanyang pangalan, at nagtaka silang lahat. Sa sandaling iyon, bumuka ang kanyang bibig at ang kanyang dila ay nalutas. At nagsalita siya, pinupuri ang Diyos. At ang takot ay sumapi sa lahat ng kanilang mga kapitbahay. At ang lahat ng mga bagay na ito ay ikinukwento sa buong kabundukan ng Judea. At ang lahat ng nakarinig ay nag-isip sa kanilang puso, ano kaya ang magiging bata na ito, sapagkat kamay ng Panginoon ay kasama nila. Paano maiaangkop ang ebanghelyong ito sa ating pang-araw-araw na buhay? Ang pag-asa sa Diyos. Kahit na si Elizabeth ay matanda na at hindi inaasahan na magkakaroon pa siya ng anak, naniniwala pa rin siya sa Diyos. Ang kanyang anak, si Juan, ay isang simbolo ng pag-asa. Isang tanda na ang Diyos ay makapangyarihan at maaring gumawa ng mga bagay na lampas sa ating mga inaasahan. Sa ating mga pagsubok at paghihirap, dapat tayo magtiwala na ang Diyos ay kasama natin at may plano para sa ating buhay. Ang pagiging natatangi. Ang pangalan ni Juan ay isang palatandaan na siya ay special at may layunin sa mundo. Lahat tayo ay natatangi at may mga talento at kakayahan na dapat natin gamitin para sa ikabubuti ng iba. Huwag natin ikatakot na maging iba dahil ang ating mga pagkakaiba ay nagpapayaman sa mundo.
Ang pagtanggap sa Diyos sa ating buhay. Nang malaman ng mga tao na si Juan ay espesyal, nagtaka sila. Ang pagtanggap sa Diyos sa ating buhay ay maaari magdulot ng pagtataka at pag-aalinlangan sa iba. Ngunit dapat natin tandaan na ang Diyos ay nagbibigay sa atin ng lakas at gabay upang mapagtagumpayan ang mga hamon na ito. Ang pagbabahagi ng mabuting balita. Ang kwento ni Juan ay kumalat sa buong Judea at ang mga tao ay nagtaka kung ano ang magiging papel niya sa mundo. Dapat tayo maging instrumento sa pagbabahagi ng mabuting balita sa iba. Ibahagi natin ang ating pananampalataya sa pamamagitan ng ating mga salita at gawa at maging isang liwanag sa mundo. Ang pagtitiwala sa Diyos. Ang pagsilang ni Juan ay tanda ng kapangyarihan ng Diyos at ang kanyang plano para sa sangkatauhan. Sa ating pang-araw-araw na buhay, dapat tayo magtiwala sa Diyos at sundin ang kanyang kalooban.